Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa National Food Authority na gawing prioridad ang modernisasyon ng agrikultura upang higit na maging produktibo ang pagsasaka sa bansa. Sa kanyang mensahe sa ikalimamput isang anibersaryo ng N F A, umaasa ang Pangulo na makatutulong ang modernisasyon ng N F A sa pagpapatupad ng Project Sarai o Smarter Approaches to Reinvigorate Agriculture as an Industry in the Philippines Project. Layunin ng naturang proyekto na magtakda ng sistema para sa pagtatanim at pagmonitor ng bigas, mais, saging at iba pang pangunahing pananim sa bansa. Ito rin ang pagkukunan ng datos na magpapabuti sa pangangasiwa at accounting ng mga bodega ng N F A. Sa ilalim naman ng N F A Modernization Program, magtatayo ang ahensya ng mga post-harvest at iba pang pasilidad para makalikom ng one hundred day buffer stock, gayon din ang rice fortification at pagsuporta sa supply chain. Samantala, pinuri ng Pangulo ang mga inisyatibo ng ahensya para tiyakin ang kaligtasan at seguridad ng pagkain sa bansa sa nakalipas na mahigit limang dekada. Muling nagpahayag ng pagsuporta si Health Secretary Ted Herbosa sa mga panawagan na gawing legal ang medical marijuana. Sa kanyang pagharap sa Commission on Appointments, nangako si Herbosa na isusulong ang pagpasa sa medical marijuana law. Nauna nang sinabi ni Herbosa na makatutulong ang medical cannabis para sa mga pasyente ng cancer, glaucoma, epilepsy at iba pa. Ayon pa sa kalihim, mahirap mag-import ng medical cannabis sa bansa dahil kailangan pang kumuha ng mga papeles mula sa Food and Drug Administration. Sumang-ayon dito si Camarines Sur Representative Luis Raymond Villafuerte Junior na nagsabing mabusisi ang pagkuha ng compassionate permit sa Pilipinas at mahal ang pag-angkat nito. Sinabi rin niyang hindi ito makatarungan para sa mahihirap na pasyente na nangangailangan ng medical cannabis. Dagdag niya, mahigit anim na pung bansa na ang nagsaligal na ng paggamit nito. Sa ilalim ng Republic Act ninety-one sixty-five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two, kailangan balansehin ng gobyerno ang pagpigil sa pagkalat ng illegal na droga at ang lehitimong pangangailangan ng mga pasyente. Naging matagumpay ang isinagawang Bagong Pilipinas Service Caravan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa apat na lalawigan nitong weekend. Ayon sa ahensya, higit siyamnapu't walong libong individual ang naabutan ng tulong sa ilalim ng programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S. Kabilang ang mga ito sa higit tatlong daan at dalawamput dalawang libong benepisyaryo na nagpa-register sa kanilang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Portal. Ginanap ang nasabing caravan nitong Sabado at Linggo sa Ilocos Norte, Camarines Sur, Leyte at Davao de Oro. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, layon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na palawigin pa ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa walumpu't dalawang probinsya sa bansa.
Binatikos ng Japan ang China kaugnay ng paglalagay nito ng harang sa Scarborough Shoal na lalo lamang umanong nagpapalala sa tensyon sa South China Sea. Sa pahayag ng Japanese Embassy sa Pilipinas, sinabi ni Japanese Chief Cabinet Secretary Hirokazu Matsuno na patuloy nilang binabantayan ang aktibidad ng China sa lugar at lubos silang nababahala sa ginagawa nito. Aniya, anumang issue sa South China Sea ay direktang nakaaapekto sa kapayapaan at katatagan sa naturang rehiyon. Nananatili rin umano itong lehitimong issue na kailangan harapin ng mga bansa, kabilang ang Japan. Tinanggal na ng Philippine Coast Guard ang mga floating barriers sa silangang bahagi ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ayon kay Matsuno, ang joint statement ng Japan at Pilipinas at ang trilateral talk sa pagitan ng Japan, Amerika at Pilipinas ay nagpapatunay ng kanilang pagpapahalaga sa malaya at bukas na pandaigdigang kaayusan batay sa batas. Makikipagtulungan aniya ang Japan sa Pilipinas at Amerika para sa pagsusulong ng kaayusan sa rehiyon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Siyam na pong araw na lamang po, Pasko na. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang gabi.